Ayan mga idol, ito yung aming namukbang ni Idol Gallego Mix Vlog. Kasi gusto niya matikman ng sea urchin at kinilaw, kaya dito kami magulap sa sandbar. At siyempre may mga kasamahan kami dito, kaya tingnan nyo na lang kung paano namin mumukbang ito. Tara! Ito, sit.
Ah, maraming ano?
Dami ng pusit mga idol, oh.
<laughs>
Bite, bite, bite.
Bulas. Napakaanghang mga idol. Marami palang sili to.
Yan.
Ay!
Mukbangan na mga idol.
Paano natin? Nasa liftan. <laughs> Woo!
Oh,
Siyempre, mga idol.
Tuyo.
<laughs> Kilawan ng pusit mga idol.
napakalaki mga idol.
Kain tayo mga idol.
Ito mga kuha mga idol, oh. Napakalaki. Yummy, yummy mga idol.
Oh, mga idol, pasupport naman. Kopi lang sa aking Facebook page at sa YouTube channel ko, Kopi lang pa rin.
Masarap na.
Idol. Sarap mga idol. Lapit tayo.
Idol, kain.
Ito asawa na sa
Kain, idol.
Ito yung ating the best na kasamahan dito sa isla mga idol. Kaya kung gusto mong makipag-collab sa amin, punta ka lang dito. Talagang may enjoy ka.
Sulit ang pagpunta nyo dito mga idol. Kapag may bumisita sa amin, sulit ang pagpunta dito mga idol.
Napakalaki mga idol.
Ako pinaka lami kaya bista no. Pinaka
Mga idol, ito yung tuyom. At ito po yung dapa kung tawagin. Itong kulay dilaw. Iba-iba yung kulay niya. Iba din yung swaki.
Ilo mang
Pero ito yung tuyom. Kulay itim lang talaga siya. Wow!
Pinapalit ba no?
Napakasarap mga idol. Mga idol, pakita mo nga sa kanila kung paano ka magmukbang ng pusit.
Ito mga idol, kanilaw na pusit. Tapos may luya at saka anong kamatis. Ito mga idol.
Yummy. Sulit.
Mga idol. Kinilaw na pusit, mayroong kamatis, luya, at saka sibuyas, at saka paminta. At sobrang sarap mga idol. Ito mga idol, oh. Kabayan ng isang kamatis. Sausaw sa suka. Mga ito. Kayo naman mga idol.
<laughs> Naghanap pa yung kasama ko sa kinilaw mga idol. Nandun, naka-sponsor pa. Nandun pa kay Gallego Mix Vlog. Sarap na to. Ah. Talagang malilimutan mo ang ka-stressan mo pag kumain ka ng sea urchin. Yummy mga idol. Samahan mo pa ng kinilaw na pusit.
Yo mga idol. Tingnan nyo mga idol kung paano magmukbang mga idol lang. Tayo mga idol.
Yummy mga idol.
Sarap mga idol.
Pakita ko ng place sa inyo mga idol kung ano yung pinumukbang na. Well, bawat dulo dyan mga idol, puro dagat mga idol. At yan, doon, papunta doon. Puro dagat yan.
Ito yung kanin ko, mga idol. Oo. Mga idol. Sarap na rin.
Ayan. Diba? Ayan yung ating the best sa truck mga idol. Oh.
Gawa tayo ng mga
Oh.
ayan.
Sarap mga idol.
Ay.